Maganda maganda tanghali po sa inyo lahat. May bago po kaming sasabihin sa inyo dahil may bago kaming segment tungkol sa showbiz balita, mga chika-chika marites. Ito po ang una nating balita tungkol sa alam na natin ang buong mundo ngayon nagkakaroon man ng gera, nakakalungkot. Maraming namamatay pero sabi nga no, the show must go on, kaya nagdiretso pa rin po ang Miss Universe na kung iisipin natin, bakit may magsasabi siguro, parang hindi ka sasaya kasi ang daming nangyayari ngayon sa Gaza, sa ano po, diba, sa ibang bansa na mga bata pinapatay. Naku, Diyos ko po, Panginoon ko. But, uh, let's all pray for the better na matapos na po yan. Po ang una nating masasabi tungkol sa ating Marites for today. Ang unang Marites, ito po ay tungkol sa Miss Universe na super in demand talaga ang chikaan ngayon. Lalo na ang ating panglaban na Miss Universe na anak ng dating artista na si Melanie Marquez. Napakaganda. Alam niyo ako, very amazed ako sa mga costume niya. Sino kaya nag-design ito? Sabi ko, if I'm still young, I would love to wear that kind of clothing, that kind of yung gown. Grabe. Sabi ko, para bang ano, talagang kakaiba. Unique talaga. Pero very, very, very smart. Talagang unique. Siguro makikita niyo sa social media ngayon ng mga magagandang gown. Kung sino yung gumawa, actually, dino-double check ko kung sino gumawa ng mga gown na yun. Ang ganda talaga. Balik na po tayo sa ating Marites number one. Eto na siya. Chubby Miss Nepal, hiniyawan ng husto sa Miss Universe Prelim. Nako, bakit naman? Dahil alam mo yung first time ata ito nangyari sa beauty contest na oversize. Kumbaga sa ano yung talagang maski chubby siya, talagang yung rampa niya, yung pagtitiwala niya. Bilang a girl, I'm a girl, I'm a woman, and I'm sexy. Diba? Walang dapat kaya ano, diba? Kaya ako maski chubby, basta feeling ko everyday I'm a woman, diba? Hindi na girl kasi may edad na. <laughs> Anyway, Chubby Miss Nepal hiniyawan ng husto sa Miss Universe Prelim. Ipinamalas ni Miss Universe Nepal two thousand twenty-three Jane Deepika Garrett na kahit chubby ay sexy. Oo naman. Binasag ni Jane ang nakasanayan ng mga fit body. Ang rumarampa sa swimsuit competition, competition sa Miss Universe pageant. Trending sa X ang Nepal noong Huwebes dahil sa kumpiyansang pagrampa ng twenty-two-year-old plus size na sa preliminary competition ng Miss Universe two thousand twenty-three. Siya umano ang kauna-unahang plus size candidate sa Miss Universe. O, diba? Nakagawa din siya ng history bilang unang plus size model na nagwaging Miss Universe sa Nepal, sa kanilang bansa po yun. Sinabi ni Jane na nire-represent niya ang lahat ng kababaihan bilang curvy, curvy woman na hindi sumusunod sa mga pamantayan sa kagandahan. Ito po ang kanyang nasabi. I think there's not one way to be beautiful. Every woman is beautiful, just as they are. Saad niya sa Homla, Spain. Sa viral video niya, maririnig ang hiyawan ng crowd habang nagpapakilala si Jane. Suot ang may pagkakulay na abo na swimsuit niya. Actually, ang ganda niya. There is rin ng Miss Universe na ano, na kumbaga sa ano yung size niya, eh hindi, hindi common. And even sa bansa nila talaga naman, di ba? Nasasa- masasabi rin na hindi common yung mananalong sa beauty queen na ganyan ang size niya, di ba? Anyway, I'm so thankful. Ah, uh, may pag-asa pa kaya kami? <laughs> Kami, tayong mga chubby, kung sino man ang mga chubby, huwag natin sabihin mataba tayo, chubby lang tayo, but sexy woman. O, di ba? Ang pangalawang marites po natin, eto, Liza Soberano. Aba, pinakita ang kanyang boyfriend kaya ito? Foreigner na nakamotorcycle sila. Eto po. Mabilis ang naging paglilinaw ni Liza Soberano tungkol sa pinost niyang picture kasama ang isang foreign guy. Why not, di ba? Sa series o photo sa isa-isa sa kanyang recent I G post, makikita si Liza na nakaangkas sa isang motorsiklo. Isang foreign guy ang nagmamaneho. Aba, habang nakabox ride ang aktres. Wow, sweet naman. And yeah, before people jump into conclusion, bago nga naman kayo tumalon-talon sa mga conclusion na yan, ha? He's from the rental company. Ano ito? Di ba meron yung ano, yung mga rental, yung sasakay ka? Anong tawag na? Kalimutan ko. Kasi yun daw sa Pilipinas, uso yun. Nakabike. Pa, di ba meron yung sasakyan, Uber? Ito naman ata nakabike lang. May tawag daw sa Pilipinas. I'm sorry, hindi ko, mata, hindi ko na maisip kung ang tawag dyan. So, sasakay ka sa kanila, di ba? Susunduin ka. So, ibig sabihin itong foreigner, nag-work siya ng ganun. Business niya yon. Okay, nice. Why not? Okay lang yan. Miss Soberano. Eto pa po, I couldn't drive myself cause I had no license, but also P T S D from my accident last year. Ang P T S D ay post-traumatic stress disorder. Yun pala naman eh.
Nagkaroon ng mga pasa at galos si Liza sa legs at sa tuhod dahil sa isang motorcycle accident sa Palawan noong two thousand twenty-two. On aksidente siya last year. On breakup ru- rumors with Enrique Gil. Sino to Enrique Gil? Kilala niyo to, girls? Enrique Gil, siguradong gwapo to. Anyway, hindi masisisi sa sobrang mapagmasid ang mga tao pagdating sa love life ni Liza Soberano. Oo nga. Natutuldukan ang isyong break na umano sila ni Enrique Gil. Nagsimula ang bali-balitang hiwalay na ang dalawa noon pang nakaraang taon. So two thousand twenty-two yun, naghiwalay sila. Mm-hmm. Basahin pa natin, ano pa kaya ito? July two thousand twenty-three naman, sumagot si Enrique na we're good, we're good. Oh, ibig sabihin, hindi pa sila break. Di ba? Hindi pa sila break. We're good, we're good. Or we're good as a friend kaya. Di ba? Hindi sila, ang kung mag-isa naghiwalay man, naghiwalay man sila, pero good friend pa rin siguro sila. Baka yun ang ibig sabihin ni Enrique. Kasi dati mi naman, kung may iniwalayan mo na siya, ini, ini, naghiwalay na kayo uh, sa Koy, uh, Koy Bito, magsyota eh, magkaaway. Karamihan din naman nagbe-break kayo ng maganda, eh, di ba? So, you're still good. Kaya yun ang sagot ni Enrique, we're good, we're good. Kaya nga lang nga, hindi niya binigyan ng specific na we're good as a friend. We're good. Our, our relationship is good. Ano ba talaga iyan? Anyway, tungkol sa relasyon nila ni Liza, yun ang sagot ni Enrique. Sa interview naman kay Liza nitong Setyembre twenty twenty-three, sinabi niyang masaya siya para kay Enrique sa pagbabalik showbiz niya. Diba? Showbiz, love life. Love life ang pinag-uusapan. Ito ay sinagot mo. Maganda bumalik siya sa showbiz. Ah, okay. Okay, fine, fine, fine. Yan na ang sagot niya. Pakinggan na lang natin. Ito pa ang sinabi niya. Sinabi rin ni Liza na minsan ay nakakalabas pa rin silang magkasama ni Enrique. Hmm, di ba sweet? Ayan, maganda. O sinong ginaya ko? Ang sweet naman. Okay yan, di ba? Okay, ito pa ang mga marites. Pero, inamin ng, at, ng aktres na hindi na ito ganong kadalas dahil sa kanilang madalas na out of the country trips. Ibig sabihin, sino nag-out of the country trips? Okay, basahin natin. Sa kabila ng pagpapahayag nila ng suporta para sa isa't isa, walang direktang pag-amin kina Liza at Queen. Sila pa ba o break na? Hayaan na natin. Anyway, ngayon, noong May two thousand twenty-three, sinabi ng entertainment columnist na si Ogie Diaz, former manager ni Liza, na break na ang dalawa. So ano kaya ang totoo? Anyway, yung manager, syempre alam din nun ng personal. Pero yung totoo talagang concern na tao, hindi nagsasabi na break sila.
Ang sagot ni Boy, we're good, we're good. Ang sagot naman ni girl, natutuwa siya bumalik na sa showbiz si Enrique Gil. Eh, whatever, bahala na sila. Basta masaya ang mundo at masaya rin sila at walang, walang nakikitang away-away kung saan man. Okay na yan. Yan po ang ating Marites para sa Showbiz Pilipinas. Yan. Susunod pa, abangan niyo pa po ang ibang mga Marites natin for next week ng Monday. Thank you po. Thank you. At ito po'y galing kay Miss Justine. Galing po sa ating team Mag-usap Tayo, Miss Justine, ang kanyang mga Marites for this week. Maraming salamat po.